Jaga mga idol kailangan natin na ah, padasunan nga lagi tanami sa ano para bago mag babalang paray ang sa ging nakagamot dun da maro hindi tayo sayang lang area eh pagtubas ang paray harami dasun harami pasulit na tanam naging anuman ko na isa ging bago idadasong kurma dyan ng nyog tras marin tanap pa kailangan tanaman mo lang lagi sa ging bago tanaman bunga ano eh yeah, simple lang marin lang di tanom ano Ano no sangadan nan marin lang ah simple lang tapos dun